Hindi nakaiwas si Derek Ramsay sa pag-ulan ng batikos patungkol sa di umanong hiwalayan nila ng girlfriend na si Andrea Torres. Nabigla nga ang mga netizen nang in-unfollow nila ang isa't isa sa social media. Dito na lumabas ang spekulasyon sa nasabing breakup dahil sa di umano'y third party. Dahil sa alegasyon ay di maiwasan ni Derek ang samot-saring pambabatikos sa kanya sa social media. Ngunit hindi nakapagpigil si Derek na sagutin ang ibang netizens matapos ang mga below the belt comments sa kanya. Isang netizen ang tumawa lamang sa issue at sinabi ang mga salitang "Tapos na ang tikiman." Dito na din nakapagpigil si Derek na sagutin ang netizen. "Bastos," ani niya. Sinabi naman ng isang netizen, "Their relationship won't be forever or long." Diretsahang reply ni Derek, "You know me so well, no?" May isang netizen naman ang nag-comment at sinabing, "He's not into marriage." Sagot ni Derek, "I think you are wrong." Nagkomento din ang isang netizen at sinabi, "New victim, new love team." Derek answered saying, "Andrea is the only leading lady I had that became my girlfriend." Sa pagkomento ng isang netizen about sa kanyang anak ay di na ito pinatulan ni Derek. Ani ng netizen, "Derek, you're so lucky kasi lalaki ang anak mo. Kung naging babae ang anak mo, you will feel the same feeling ng babaeng sinaktan mo." Matatandaan ngang naging ex-girlfriend ni Derek sina Angelica Panganiban, Cristine Reyes at si Solenn Heussaff. Totoo kaya ang spekulasyon na third-party relationship ang dahilan ng breakup nina Andrea Torres at Derek Ramsay? Ano ang masasabi mo tungkol dito? Comment down below, like, and don't forget to subscribe.